Na si Jen, mangungutang siya sa tindahan na isa sa mga nakita natin. Kapag pinautang siya at binigyan ng biskwit o kung ano mang hinihingi niya, bibili natin yung buong store. Tingin mo, bibigyan siya? Ayun na, ayun na, ayun na si Jen!
Ate, may tinapay po kayo?
Gardenia lang.
Pwede pa utang po. Gutom na gutom na po kasi. May natang lalaglag kasi yung wallet ko. Babiyahe pa ako puntang Pampanga. Pati cellphone ko po nalaglag po eh. Pwede makahingi lang po kahit konti lang po. Layo po kasing biyahe ko ate. Nalaglag ko yung cellphone ko sa, sa sinasakyan ko kanina. Pati wallet ko po eh.
Hindi ako may-ari ng tindahan, tindera lang ako dito.
Kahit maliit lang po.
Na ano?
Kahit konti lang po.
Anong hingiin mo?
Pagkain lang po. Kahit mangungutang po.
Oh, ito. Tinapay? Ito lang ito. Barya. Wala eh. Sukli ng ano. <laughs> Pasensya ka na. Ito lang sukli eh, ng ano.
Ate, kahit maliit lang po. Thank you po. Salamat po. Binigyan ako ng eight pesos nung matandang bumili. Yung nagtitinda, binigyan ako ng dalawang Fuji bar. <laughs>
Ang sweet naman. So, yun na nga. Binigyan siya ng fudgy bar. Gusto ko yung ganun, yung may mabuting puso, tapos tutulungan natin, ubusin natin yung paninda nila. And first store pa lang to, may mabuting puso, no? Ganun talaga ang Pinoy.
Hindi lang isa yung binigay, dalawa daw.
Ano, happy ka dyan?
Yes, very happy.
Ano, ubusin na natin yung paninda.
Halika na, let's go.
Let's go shopping! Okay guys, so bibili na natin yung buong tindahan. Excited ako. May mapapasaya na naman tayo. So let's go. Taray, may fudgy bar, oh. Dalawa pa yung binigay sa kanya. Sino dyan, Jen? Hello po. Pabili po. Pabili po yung buong tindahan niyo po. Hindi po ako nagjo-joke. <laughs> Tinawanan ako. Ay, hindi nga po yung lahat po ng laman.
Hindi pa ako may-ari nito eh.
Lahat ng mga...
Kayo po ba yung nagbigay sa kasama ko ng fudgy bar? Ang sweet niyo naman.
Oh, sweet naman, nakakatuwa naman si ate. So, pa pa-complete po lahat ng mga delata.
Compute mo na ate lahat. So, ayan guys, si ate ay isang nagbabantay sa tindahan. Hindi siya yung may-ari. Pero bibigyan din natin siya. So, ubusin lang natin lahat-lahat ng nakikita nyo. Hello po. Ang bait po na nagtitinda dito. Nagbigay siya ng fudgy bar dun sa kasama ko. Kaya po sabi ko, bibilin ko po yung buong tindahan. Wala po daw kayo, nagbabakasyon daw kayo. Okay lang po ba pumasok sa tindahan nyo? Thank you po. Ayan guys, so bibili na natin yung buong store na to. At uh, yung lahat ng mga bibili natin, ipapamigay din natin sa mga nangangailangan. Kaya let's go. Girl, mag-shopping ka na. Anong bet mo? Ay, day, may pagkain na yung mga pusa nyo, oh.
Oo nga, oh.
Diba? Kompleto. As in, lahat-lahat ng nakikita nyo, lahat yan. Uubusin natin.
Guys, ang daming laruan, badminton. So, mamaya, maglalaro tayo ng badminton.
Hindi yan sa'yo. Papamigay nga natin.
Hindi ba kasama? Hindi ba kasama?
Ikaw, ano yung bet mo?
Ha?
Ice cream.
Uy, six hundred yung baril, oh. Gamitin ko nga to sa Batang Quiapo. Baby Bubbles, may baril na tayo, Bubbles. Meron akong nakita. five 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 Spanish Style Sardines! Gawin natin five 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 star ang kainan. Wow. Ang galing, may five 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 siya. Ano pa? Ay, kompleto siya, oh. five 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 apritada. So, lahat na nakikita nyo, yung walis, lahat yan, ubusin natin kahit yung mga five five five. <gasps> Oh my gosh, girl, wait! Meron din siyang Lumi. Ate, bongga ka naman. Lahat naman kompleto, oh. Kakainom ko lang to ito kanina. Meron din. Ah, ubusin din natin. Ang bongga nila. Uy, marami matutuwa dyan. Yung may mga baby pampers. So, lahat ng nakikita nyo.
Sino nakatingin na sa mga
Bebe, may gusto ka ba? Anong juice gusto mo? Pwede ka ba? Paalam ka kay mama mo. Ate, pwede po ba siya ng Chuckie?
Sige po.
Oh, pwede ka daw. Ate niya yan. Anak niyo po to, ate?
Opo.
Anak niya. Titingnan natin lahat ng bibilin at i-compute nila lahat. Tapos ipa-plastic natin at bibigay na natin. Pati may mga laruan siya, may toys, may pampaganda sa kompleto, may bigas. May nanay ko, feeling, oh. Muna, huwag ka magnakaw.
Mahal ko kasi yung five five five.
Huwag ka naman magnakaw niyan.
Bayaran ko naman. Uy, na nakawin.
So, labas na tayo. Antayin na natin na matapos yung pagbili niya.
You'll be the death of me, still you're medicine. Yeah, I need you, I need you. You light my fire just to put me out again.
One, two, three, four, five. So, ililista natin yung mga kinuha nating mga ice cream. Oh, ice cream, oh. Oh. Oh, oh. Oh. Ano pa? Pamigay na natin yung mga ice cream. Matutunaw. Oh, sino pa? Oh. Oh. Thank you. I say watermelon. Para ano, pang dessert nyo. Nakalista lahat ng mga kinukuha ko ah. Ayan oh. May ice cream ka na? six, seven, eight, nine, nine. six, seven, twenty-seven. Ikaw din, oh. Tatakbo talaga kami dito ng ano, kagawad. <laughs> Ay, boto niyo si Mama.
Iba to!
Usin na natin yung iba pa. Sandali. Yung mama ko, bodyguard talaga siya. Sino ba dyan? Okay, pasok na kami. Nanggugulo na kami masyado sa labas. Kamusta na yung tinda natin, ate?
Ano yon?
Ano po meron kayo? Bilhin ko po yung buong tindahan. Pero naunahan na ako.
Bili ko na. Hindi niya kaya. Tulungan natin. Tulungan natin. No. Close na kami. Ate, ano nga pangalan mo, ate?
Los po.
Los. Pang ilang beses na to, ate?
Nang alin po?
Yung buong tindahan bibilangin mo.
Ah, first time pa lang.
First time. No, compute na na-inspire na si ate. Okay guys, so nasa, ate, nasa magkano po yung estimate nyo? Habang, pero nasa fifty to sixty ang sabi mo, no?
Wala pa pong nais, parang ganun po yata.
fifty to sixty thousand. Ganito na lang, parang hindi ka na magbilang ng isa-isa. Bibigyan ko na lang ng eighty thousand. Okay na yon.
Ah, sige po.
Okay, eighty thousand. So, bilangin mo na lang ate, ah. one, two, three, four. Pakibilang po, eighty thousand.
one, two, three, four, five, six, eight, nine, eighty po.
eighty. So, para may extra din sila, yung may-ari. At ito naman sa'yo, ate, twenty thousand. Dahil napakabait mo. <laughs> Ayan ah, sa'yo din.
Thank you po.
Siyempre, hindi pwedeng wala ka.
Salamat.
Ikaw ngayon nagabot ng ano eh, Fudgee Barr eh. So, maraming maraming salamat.
Salamat po, ma'am.
Hayaan mo ate, maraming matutuwa niyan kasi lahat yan ipapamigay naman natin.
Ah, sige po. Thank you, thank you talaga.
O, pag may nanghingi pa rin ha, lagi tayong tutulong.
Lagi naman po ako eh.
<laughs> Okay guys, so bukas kami mag-i-impake.
Po, salamat po na marami.
Maraming maraming salamat din po. Thank you. <laughs> O, abangan pag may bumili ulit ng buong tindahan mo ha. Okay guys, so kukunin na natin lahat ng mga binili. Ilalagay natin, tapos ipa-plastic natin isa-isa para bukas maipamigay na natin. Let's go! Love you too! Hi guys! Good morning! So ngayon ang gagawin natin ay mag-iimpake na tayo para maipamigay na natin. Umabot siya ng one hundred twenty thousand lahat ng products. So nagpahabol pa ng pera. Kasi pati yung mga bigas and pagkain and also yun, umabot siya ng mga one hundred twenty plus thousand. Anyways, ang gagawin natin ngayon ay mag-iimpake at ipapamigay natin. Let's go! Of course, andito din yung five five five, our favorite.
Okay guys, so let's start packing. Magmimigay tayo ng around fifty kung kakasya. And lahat yun guys, may tagwa one thousand pesos din. So lagay na tayo ng Lucky Me. Yan guys, ay galing sa Batang Quiapo. <laughs> Alam niyo na, action, action. Tatlong gatas. Ang galing kasi halo-halo, tapos may mga toys. So madami matutuwa, no girl?
Mm-mm.
Umabot yung store, lahat ng binili natin around ba dapat eighty, pero nagpadagdag sila ng another twenty thousand. So naging one hundred five thousand. Kasi nga, madami talagang, lahat talaga ng ano, kinumpute pa nila. So yun. So lagay din tayo ng kape for them. Meron din tayo, of course, adobo five five five, tuna, and five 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 sardines. Ito guys, hindi to sponsored ah. Talagang binili natin to dun sa store. And alam niyo na, marami talaga may gusto ng five five five. So lagay tayo ng apat na dilata per bag. Gawin natin lima. Kung kulang, bibili pa ako ng five five five. Yan. Taray, Scrabble. Maglalaro sila ng Scrabble. Ayan. Ito, ano ba to? Slime? <laughs>
I think so.
I'm sure kasi may mga bata din makikita. Kung hindi man bata ang mapagbibigyan natin, I'm sure i-share nila to sa mga bata. Kasi hindi naman sila madami. Lagay din tayo ng corned beef. Ayan. So, ganyan yung isang bag. Plus one thousand pesos. So, let's pack! Hey, girl! Hi, girl!
Hi, girl.
Mm, quiet po.
Aling laruan? Cooking. Magluluto sila. Cute to.
Ano yan? Hindi nila mag-skipping ropes, kotse, at laruan. Okay guys, so tapos na tayo mag-pack. Papamigay na natin siya. fifty bags plus one thousand. Ikarga na natin para maipamigay na natin. Let's go!
Oh, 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 oh.
Oh, ay, kumaway pa siya. Ang cute.
Summer to be analyzed.
Oh! <laughs> one thousand. Meron ako nakikitang tulog ulit dun sa tabi ni nanay.
Will we always feel the fire in our beating hearts? I sure hope so.
Ano, ang bait niya. Sabi niya, thank you po. Nagulat siya sa mundo. Oh, ang cute! Oh, ang sweet nilang dalawa. Oh, nakasmile sila.
Oh, this time will be different.
Happy?
Happy.
Pag nadinig mo pa yung pag-thank you nila, ang cute.
No, and yung re- and seeing their reaction is so heartwarming.
Yeah. And guys, also, galing din to sa inyo sa pagsusupport niyo sa amin. So, this is from all of us. At least nakakapag-give back tayo and marami tayong mapapasaya today.
Yes.
Yes!
Thank you, guys.
Si Mona mag-aabot next.
Near you is a kind of enlightenment. Wherever we go from here, oh, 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 this is destruction.
Ang cute oh, may aso pa siya.
I just miss you too much to fully function. It's a state I kinda hate, but you'll return.
Oh, nakasmile siya. Ang cute.
And we'll never be destruction.
Ready?
I just miss you too much to fully function.
Ah, nag-thank you siya. Tatay.
It's a state I kinda hate, but you'll return. And we'll never be alone again. Of enlightenment. Wherever we go from here, oh, oh, this is destruction. I just miss you too much to fully function. It's a state I kinda hate, but you'll return. And we'll never be alone again. I'll call you right now, but you're probably those crying maybe. I love you, together and we're not made to be apart. This is destruction. I just miss you too much to fully function. It's a state I kinda hate, but you'll return. And we'll never be alone again.